Sino ang bilanggo na pinayagang palayain ni Pilato sa halip na si Jesus? Barabas. Saan initago ni Rahab ang dalawang especially iya sa kanyang bahay upang takasan ang mga sundalo ng Jericho? Sa pagitan ng mga tangkay ng lino sa kanyang bubong. Nang nagkukulang sa tubig sa ekspedisyon laban sa Moab, ano ang sinabi ni Yoram na balak gawin ng Panginoon sa pamamagitan nito? Ibigay sa kamay ng Moab. Sino ang hari at saserdote ng Diyos ng Salem na tumanggap ng ikasampu mula kay Abraham matapos ang kanyang tagumpay sa digmaan? Melchizedek. Pagkatapos mamatay si Jacob, paano nagpakita ng pagtitimpi at paghingi ng awa ang kanyang mga kapatid dahil natatakot silang paghihiganti ni Jose? Inusal nila na ito ay nasa huling habilin ng ama at humiling ng kapatawaran. Saan nanatili si Jonas sa loob ng tatlong araw matapos itapon sa dagat? Sa loob ng tiyan ng malaking isda. Anong pangyayari ang sinabi ni Jesus na dapat munang mangyari bago ang wakas ng mundo? Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. Saang kabanata ng Job nakasulat ang pag-uusap ng Diyos at ng Satan bago pinagparusahan si Job? Job Kapitulo uno. Ilang araw matapos ang pagkabuhay na mag-uli ng Panginoon, lumitaw siya kay Tomas. Sa ikawalong araw. Ano ang ipinasya ni Haring Joas upang makalakam ng salapi para sa pagkukumpuni ng templo? Umakda siya ng isang kahon o bol at inilagay ito sa labas ng pintuan ng templo. Ano ang lihim na ipinasok ni Jose sa mga sako ng kanyang mga kapatid nang sila ay pinauwi? Ang perang kanilang ibinigay, bawat isa. Ano ang sinabi ni Jesus na mas mahirap kaysa makalusot ang isang kamelyo sa butas ng karayom? Ang pagpasok ng mayaman sa kaharian ng Diyos. Dahil hindi direktang itinayo ni David ang templo, ano ang inihanda niya bilang kapalit?
Maraming materyales tulad ng ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at mga hiyas. Ano ang pangalan ng mga kapatid ni Lazaro na binangon mula sa kamatayan pagkatapos ng apat na araw? Marta at Maria. Saan nagtayo si Ahab ng templo at altaran para kay Baal? Sa Samaria. Ilang taon naghari si Ahazia sa Jerusalem? Isang taon. Gaano katagal nasa tiyan ng isda si Jonas? Tatlong araw at tatlong gabi. Pagkatapos hinampas ni Elias ang tubig ng kanyang balabal at naghiwalay ang tubig, ano ang naging kalagayan ng lupang dinaanan nina Elias at Eliseo? Tuyong lupain. Ilang araw at gabi ang hiniling ni Estera kay Mordecai na mag-ayuno ang mga Hudyo para sa kanya? Tatlong araw at tatlong gabi. Ayon sa Galatia Kapitulo singko versikulo katorse, ano ang katuparan ng kautusan? Pag-ibig sa kapwa. Ilang bato ang ginamit ni Elias sa pagbuo ng altar sa bundok Carmel? Labindalawang bato. Ayon sa Roma Kapitulo tres, kanino ipinagkakaloob ang katwiran ng Diyos? Sa lahat ng sumasampalataya. Sa anong taon ni Oseas naging hari si Ezekias sa Juda? Sa ikatlong taon. Ilan ang tinapay na ginamit sa himala kung saan pinakain ang apat na libong katao? Pitong tinapay. Ano ang sinabi tungkol sa ginawa ni Rehoboam sa paningin ng Panginoon? Nagawa niya ang masama sa paningin ng Panginoon. Habang nananalangin si Pedro sa bubong ng bahay ni Simon, ano ang nakita niyang pananaginip na nagdala sa kanya kay Cornelio? Panaginip ng malaking tela. Saang bundok nanalangin si Elias upang tigilan ang taggutom? Bundok ng Carmel. Ano ang tinawag ni Pedro na bagong pag-asa, sa unang Pedro?
Ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus. Saan tumakas at nanirahan si Moises matapos tumakas mula sa Ehipto? Midian. Saan nilayo ng Hadoram, Hadar-Ezer, ng Zoba na magpalawak ng sarili niyang kapangyarihan bago siya natalo ni David? Sa tabi ng ilog Efrat, Euphrates. Ano ang hanap buhay ng propetang Amos bago siya tinawag ng Diyos? Pastol. Ilang lipi ang iniwan ng Diyos para sa anak ni Solomon alang-alang kay David at Jerusalem? Isang lipi. Anong material ang ginamit ni Solomon upang takpan ang sanctuary at ang pinakabanal na lugar? Dalisay na ginto. Aling tribo ang hindi isinama sa unang pagbibilang sa bilangan? Tribo ni Levi. Bakit pinag-aralan ng mga taga-Berea ang kasulatan ng mabuti? Upang hanapin ang katotohanan. Ano ang kulay ng kabayo na lumabas pagkatapos buksan ang ikalawang selyo sa pahayag? Pulang kabayo. Gaano karaming pilak ang dinala ni Naaman bilang handog nang pumunta siya kay Eliseo? Sampung talento ng pilak. Paano tinawag ng Panginoon ang alipin na tumanggap ng isang talento sa parabola ng talanta? Masama at tamad na alipin. Ano ang relasyon nina David at Jonathan? Magkaibigan. Sa anong panahong pangkalendaryo tinatayang sinimulan ni Solomon ang pagtatayo ng templo? Mga taong siyam na raan at animnapu't anim B C, tinatayang. Salamat sa panunood. Ibahagi ang inyong mahahalagang puna at kaalaman sa Biblia sa mga komento. Ang pag-subscribe at pag-like ninyo ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mas marami pang Bible quiz.